O malapit tamu i Miss Blanca Ocampo, makadalo ya keng kekatamung pamipulung masantol. Yan po ang aming masasabi. Salamat sa liham mo, Miss Ocampo. Ngayon, yung tanong niya, kapatid na Maneng, makatwiran ba raw ang pagbibigay na ikapu? Alam mo, madalas na namin itong ipinaliliwanag sa programang ito tungkol sa ikapu. Kaya lang, kung maraming nakikinig na bago, nagkakaulit-ulit natin pinaliliwanag dahil yun ang kahilingan ng pagkakataon. Alam mo, hindi batas ngayon ang ikapu. Yung batas na yan para sa mga, pakinggan mo sa Hebreo 7:5. Ganito ang ating mababasa.
Ito po ang pahayag dito. At katotohanan, ang mga anak ni Levi na nagsisitanggap ng katungkulang saserdote ay merong utos na kumuha ng ikasampung bahagi sa bayan.
Sino ang inutusang kumuha ng ikapu, Maneng?
Yung pong mga anak ni Levi.
Na?
Na nagsisitanggap ng katungkulang saserdote.
Ayun, yung mga kasaserdote ng mga Levita, ano, yun ang binigyan ng Diyos ng katungkulang kumuha ng ikapu sa bayan, ano?
Opo.
Sa bayang Israel, di ba, ano, Maneng?
Tama po.
Ngayon, hanggang ngayon pa ba yun? Sa 12, sa 7:12, niyan pa rin Hebreo.
Sapagkat nang palitan ang pagkasaserdote, ay kinailangang palitan naman ang kautusan.
Kaya nung palitan yung pagkasaserdote ng mga Levita, pinalitan din ang kautusan. Kaya nung una, ikapu ang batas sa kanila, sa panahong Kristiyano, hindi na ikapu. Ano ang kapalit ng ikapu? Pakinggan nyo sa Ikalawang Korinto 9:7, ganito nakasulat.
Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya.
Ayan. Yung ikapu ba yan, Maneng?
Ay, hindi po. Ito po eh, ayon sa pasya ng puso ng magbibigay.
Hindi rin bibigyan.
Opo.
Kaya hindi ikapu.
Maliwanag po.
Dahil ang sabi riyan, eh, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Kaya, alam mo, ang kapatid na
Blanca.
Blanca, hindi na utos ngayon ikapu, utos yan sa panahon ni Moises. Ngayon, yung panahon ni Moises, yung mga batas diyan, sa kanyang kabuuan, sa panahon Kristiyano, expired na yan, Maneng.
Tama po.
Di ba? Sa 13:39 ng Gawa, pakinggan mo.
Ito po ang pahayag dito ng banal na kasulatan.
39. At sa pamamagitan niya, ang bawat nananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng mga bagay, na sa mga ito'y hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises.
Ayun. Magiging dapat ka pa ba sa Diyos ngayon sa kautusan ni Moises, Manong?
Hindi na po.
Sabi ng Biblia, hindi na aariing ganap ang tao sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Kaya, yan ang masasabi ko, kapatid na Blanca, at bawasan pa natin ang ating mga obligasyon. Dear Brother Eli, binabati ko po kayo sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan ng Diyos. Thank you. Noong February 23, Sunday, napakinggan ko sa DZME na marami po kayong nakakausap o nakakadiskusyon na matataas na puno ng iba't ibang relihiyon, gaya po ng Jehovah's Witnesses at mga Iglesia ni Cristo ni Manalo. Nabanggit niyo pong mayroon po kayong mga recorded conversation with them sa cassette tape. Maaari po bang bigyan niyo ako ng mga kopya nito kasama po ng aking sulat ang blank tape upang dito ninyo i-tape ang aking kahilingan? Nais ko lang po malaman ang mga maling punto ng aral nila at masuri ng husto ang katotohanan sa Biblia. Napakalaking tulong po ito sa akin, Brother Eli. Tanong, nagbibigay po ba ng sakit ang Diyos sa tao? 2. Sino po ang kausap ni David sa verses 7, 8, 9, and 10? Sa awit 139, Espiritu ng Diyos o Diyos mismo? Brother Eli, pakisagot lang po ang liham ko sa araw ng Linggo. Maraming salamat po. More power to ang dating daan. And may God bless you always. In Christ Jesus, Danilo Ray Garcia ng Camellia Home, San Pedro, Laguna. Magandang gabi po sa lahat ng mga taga San Pedro. Galing kami diyan kahapon sa San Pedro. Salamat kay kapatid na asawa ni kapatid na Carmen, at kami nakainom ng malamig doon sa kanilang nagaling kami kahapon doon. Kami po nagpunta sa San Pedro dahil kami po ay may tinulungang kapatid na nangangailangan at tinulungan natin maghanap ng pera. <laughs> Nakarating tayo sa San Pedro.
Awa ng Diyos, wala na akong
<laughs> Tayo po ay magpapatuloy. Ang tanong niya, kapatid, sino raw ba ang kausap ni David sa 139 verses 7, 8, 9?
Yung nagbibigay po ng sakit daw.
Oo. At espiritu ba raw ng Diyos yung kausap doon o Diyos mismo? Alam mo, ang kausap doon mismo ni David ang Diyos. Ano? At ang kanyang espiritu ang tinutukoy doon. Pakinggan niyo, basahin natin.
Saan ako paroroon na mula sa iyong espiritu? O saan ako?
Sa makatuwid, ang kausap dyan ni David, yung mismo Diyos.
Opo.
Pero ang tinutukoy niya ay yung espiritu ng Diyos. Ano, kapatid na meron?
Opo. O saan ako tatakas na mula sa iyong harapan? Kung sumampa ako sa langit, nandiyan ka. Kung gawin ko ang aking higaan sa Sheol, narito, ikaw ay nandoon. Kung aking kunin ang mga pakpak ng umaga at tumahan sa pinakadulong bahagi ng dagat, doon may papatnubayan ako ng iyong kamay at ang iyong kanang kamay ay hahawak sa akin. Kung aking sabihin, tunay na natatakpan ako ng kadiliman at ang liwanag sa palibot ko ay magiging gabi, ang kadiliman man ay hindi nakakukubli sa iyo, kundi ang gabi ay sumisilang na parang araw, at ang kadiliman at kaliwanagan ay magkapares sa iyo.
Ang kausap dyan ni David, yung Diyos. Pero ang sinasabi ni David, wala siyang pupuntahan mula sa Espiritu ng Diyos. Ano man eh?
Tama po.
Sapagkat ayon sa Biblia, yung Espiritu ng Diyos talagang kahit saan eh, nakararating yan. Lumilibot pa yan, maning eh, sa buong lupa eh. Di ba, no?
Yun nga po.
Nasa Apokalipsis. Yan. Kaya, ang masasabi ko sa iyo, kapatid, ang kausap doon, yung Diyos mismo. Pero ang tinutukoy niya na hindi niya kayang takasan yung kanyang espiritu, yung kapangyarihan ng Diyos, kahit saan pumunta si David, naaabot nun. Ano, kapatid naman eh?
Maliwanag po yan.
Ngayon, eh, ang sabi, nagbibigay ba ng sakit ang Diyos sa tao? Alam mo, kapatid, ano? Ang sagot ko ganito, conforme sa tao. Pag ang tao ay tao ng Diyos, ano, ay yung kanyang mga nagiging karamdaman ay nasa kapahintulutan yun ng Diyos. At alam mo, meron ding mga taong masasama na binibigyan din ng Diyos ng mga sakit at karamdaman. Gaya nitong nasa Deuteronomio. Pakinggan mo ang sabi sa isang talata sa versikulo 28. Ganito ang ating mababa ay sa kapitulo 28 maning, hindi versikulo. <clears throat> Ganito ang ating matutunghayan doon. Kapatid na rin, pakihanap lang ang talata.
Ang sabi ron, hindi ko kayo lalagyan ng karamdaman gaya ng
Exodo po yun.
Exodo 15:26. Oo.
Sa 15:26 ng Exodo po, ganito ang mababasa natin sa talatang ito. Ito po ang sinasabi. At sinabi, kung iyong didinggin ng buong sikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos at iyong gagawin ang matuwid sa kanyang mga mata, at iyong didinggin ang kanyang mga utos, at iyong gaganapin ang lahat niyang mga palatuntunan, ay wala akong ilalagay na karamdaman sa iyo na gayang ng inilagay ko sa mga Ehipsyo.
O, dinilagyan niya ng karamdaman ng mga Ehipsyo, no?
Opo.
Pero yung kanyang mga lingkod, pagka susunod, hindi ko ikalalagay ang karamdaman na gaya ng inilagay ko sa Ehipsyo. Ha? Bukas.
Bukas.
Bukas ang mic ko. Bukas ang aking mic. O, bukas eh. O, naglinis siguro. Ang sabi ng Diyos, kung magtatapat kayo sa akin, ika, wala akong ilalagay na karamdaman sa inyo, gaya ng inilagay ko sa Ehipsyo. O, hindi nagbibigay yun ng sakit ng Diyos sa tao, yung mga Ehipsyo, binigay yung mga sakit eh. Kaya kung magtatapat ka man, sabi ng Biblia sa mga Israel, hindi ko kayo lalagyan ng karamdaman gaya ng inilagay ko sa Ehipsyo. Pero kung hindi magtatapat, ano mangyayari? Dito sa Deuteronomio, sa 28:15, pakinggan niyo ang sabi rito.
Ito po ang pahayag naman dito ng banal na kasulatan. Ngunit mangyayari na kung hindi mo didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos, na isagawa ang lahat ng kanyang mga utos at ang kanyang palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito.
So mga kapatid, hanggang doon lang ang inabot nating tape kasi via cassette tape po itong ating ginagawa mga kababayan. No? Kagaya nito. Kasi ito po yung aking naitago lamang mga kababayan. Via cassette tape. Natural, pagka natapos yung kabila, yan, kagaya nito, kailangan baligtarin pag ganyan. Baligtarin pag ganun. Eh, ganun talaga. So, anyway, yun lang pa na ang pinaka-topic na ating gustong kinukuha doon, yung patungkol po doon sa ikapo. Kasi may nagtatanong natural, kahit nung araw pa man, ang Brother Eli, mula pa sa una niyang pangangaral, siya po'y open na open po sa lahat. Maging caller man via AM radio, maging sa nitong huli na eh, nagkaroon siya ng television, pag nag-Bible Expo, open na open po ang Brother Eli na matanong. Kaya mayroon siyang program segment na Itanong Mo kay Soriano. So dito po nag-umpisa mga kababayan, tumatanggap ko po ang Brother Eli ng mga katanungan via sa mga caller, via mga caller at saka sa mga sulat.
Binabasa and tinatanggap ang tawag via telephone. Ganun po, at doon po nag-umpisa ang Itanong Mo kay Soriano. So mga kababayan, hanggang dito lang muna ang ating gagawin pag vlog na ito at aking pag-share sa inyo sa mga napakadaming tape na aking naitago po mga kababayan. Kagaya nito. Ito po, ayan, kung mabasa man ninyo. <clears throat> Yan, kagaya nito. Yan, may mga marker oh, ang aking ginawa. May mga marker. So kung ano may mga marker na ginagawa ko, yung ibig sabihin na na-record ko po ito, mga pangangaral Brother Eli, via cassette tape way back 1990s, 1980s and 1990s hanggang sa ngayon, itinatago ko. Hindi naman kasi masisira basta't may cover lang kasi hindi makapasok dito yung mga anay. Huwag lang mababad sa tubig. Right? So yan po mga kababayan, ang ating Brother Eli at ang si kapatid na Maning sa kanilang pangangaral way back na sa AM radio station era pa po ang Dating Daan program. Program po yun. Yun pa kasi ang pagkakilala ng marami noon na ano ba yung inyong relihiyon, Ang Dating Daan. O, taga Dating Daan. Kilala kasi ang samahang ito ng MCGI or Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus na Ang Dating Daan way back 1980s and 1990s. Kasi mas popular po ang sabing taga dating daan ako. Taga dating daan ka pala. So, yun po mga kababayan. Pero sa katotohanan ng salita, yan po ay mga kaanib sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, haligi at saligan ng katotohanan na sa kasalukuyan mas madaling tawagin ng MCGI, Member Church of God International. Ito po yung lingkod si Felix More TV, hanggang sa muli sa ating pag-share sa inyo ng panibagong mga video uploads ko dito mga kababayan via sound evangelism lang po ni Brother Eli. Maraming salamat. Magandang araw at bye-bye na po.